Mayong buntag, mga ka-breeders, kay karon man ang schedule sa pag-ship sa atong Indio Gigante Chicks padung sa Mindanao, mao nang sayo kami ning mata karon. Ya amo ding painomon pod og reload ang atong mga IG Chicks, mga ka-breeders, kay taas-taas ra ba ang oras sa pagbiyahe padulong dito sa Mindanao. Palit din ang atong IG Chicks, mga ka-breeders, linyada ni King Og, RRE line nga Indio Gigante, taga Dipolog si Sir Brani. Duha ka pair iyang gipalit dire sa ato ang mga ka-breeders ug dako kog pasalamat sa iyang pagsalig dire namo. Kaadlaw mo abot na ni siyang yard ug hopefully mapadaghan ni niyang linyada ni King Og, solid Indio Gigante RRE line. Sa ulan-ulan sayo gyud mi mata, mga ka-breeders, para sayo pud makabiyahe kay sayo ra ba ang meet up namo sa mo pick up ani, mga ka-breeders. Layo pa kayo among biyahe, mga ka-breeders. Nya ulan-ulan pa, bugnaw ang panahon. Pero way kabalakan, mga ka-breeders, kay magsakyanan mi karon nga makig-meet up sa mo pick up aning mga IG chicks. Nang gi-PM nako nga ang uban wala na ko na reply eh. Pasensya na, mga bro, kay wala na ko ikahatag ninyo kay na sold out na ang atong IG chicks. Kabalaka, mga bro, kay naa pa nagsunod, siguro next week muhatch na sila. Nya ma-update pud mo kay kanunay mi nagapost sa among Facebook page. Pasalamat sa Ginoo, mga ka-breeders, nga gigrasyahan gyud atong ginagmay nga panginabuhian. Palit na mo og nisalig. Salamat kayo ninyo, bro. Hopefully mapadaghan ninyo ang mga IG chicks nga linyada ni King Og sulod Arari line. Ubay sad ang atong i-deliver karon, mga ka-breeders, aside sa ipaship na to sa Mindanao na apoy ni acquired na to nga malabyan ra pod padulong sa Inabanga, so amo pong ihatod mga IG chicks nga biyahe sa Mindanao. Ako pong gipadala patuka Thunderbird Bibistag Booster para naa sila makaon sa biyahe. Sentral ko trabaho, mga ka-breeders, para mapaship ng mga IG chicks, labi na kining nasa Mindanao padulong sa Mindanao, mga ka-breeders, kay gibarya na ni. Uban din ako ang akong duha ka igsuon nga magbiyahe padulong sa Inabanga, mga ka-breeders. Nya sila, nya akong igsuon sad akong ipa-drive sa masakyanan para maghatod ani, makig-meet up mi sa mo pick up nga tauhan ra pod sa ato ang buotan nga shipper. Okay ni padung nami molarga, mga ka-breeders, amo nagapahilon na ang mga karton nga gisudlan sa atong mga IG chicks. Kaya nanday mi dinhi, mga ka-breeders, kay lisod kayo magbiyahe kung motora, labi na kay ang panahon dili maayo, ulan-ulan, mo na nga kasakyanan mi para safety gyud ang atong mga ID chicks nga mahatod sa meet up area nga amo ang kitaan sa mo pick up ani. Medyo landag di gyud ang kalsada, mo nang bakbak mig padagan, mga ka-breeders, kay gagukod mig oras dinhi. Nya layo pang Inabanga gikan sa amoa. Mo biyahe pa og 2 ka oras ug tunga gikan sa amoa padulong sa Inabanga, mga ka-breeders, mao nang maglayo pa gyud atong bahion, mao nang pinaspasay gyud mi ani padagan. Minamahaw dinhi kay mao lagi ning sayo, mga ka-breeders, pero kung mahatod na sa Inabanga mangita mi kananan para makapamahaw, mga ka-breeders. Og ani nga time wa na ko mag-video, ana na kong video kung duol na, mga ka-breeders, sa Inabanga. Time nakita namin sa mo pick up sa mga piso, mga ka-breeders, nga gisulod na mo sa karton nga pabiyahe ni padulong sa Dipolog, Mindanao. Salamat ko sa atong butan nga shipper ug sa mga tauhan kay responsable gyud sila nga muhimo sa ilang trabaho, mga kabreeders. Og kini kinahuman naman, dali ming balik sa sakyanan kay atos unahan siguro og naay makita na mong kantin, mamahaw mi kay medyo gutom na gyud, mga kabreeders. Gyud mi dire, mga kabreeders, kay medyo layo pa ang bihian pa uli. Mangita gyud mi kantin karon. Niya timing gyud pag-abot na mas klaro na nakita na mga signage nga naay bulaluan o napoy pares, mao na naka-desisyon mi nga mohunong mi kay dire mi mangaon. Sa pagpangalimyon pa lang sa humot, nakaingon kong lami gyud ilang pares dire ug bulalo, mga kabreeders, mao na nga ninditso ko dool dire ug nilantaw. Hinam na ko kaayo nga motilaw sa ilahang pares dire ug bulalo, mga kabreeders. Ang humot pa lang nga nangalimyo, nakaingon kog lami gyud ilang pares kay mailha man sa ilang kahumot sa ilahang mga giluto. So way dugay-dugay, mga kabreeders, matik ni order nako para makapamahaw na mi dire. Pagkahuman ni pagkaon, ang biyahe na po pauli sa amoa, mga kabreeders. Kay human naman mi nangaon, mga kabreeders, biyahe na po mi pauli sa amoa. Og dili ra ta kutob, mga kabreeders, salamat sa pagtiwas sa pagtan-aw ning akong video. God bless us.